Nagpasya ang Office of the Secretary General ng Kamara na huwag munang itransmit ang dalawang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte sa tanggapan ni Speaker Martin Romualdez. Nabalitaan daw kasi ni Secretary General Reginald Velasco na mayroon pang hahabol na maghain ng impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo sa susunod na linggo. Kinausap umano siya ng ilang kongresista na may planong magsampa o mag-endorso ng impeachment complaint. Dahil dito, hindi pa ire-refer sa Office of the Speaker ang mga nauna upang isahan na lang ang transmittal. Pinag-aaralan na anya ng kanilang legal team ang naunang dalawang impeachment complaints at inaalam kung may kulang o beripikado na. Naglunsad din ang Makabayan Bloc ng signature drive sa Kamara upang agad nang maitransmit sa Senado ang impeachment complaint na inihain ng pitumpu't limang individual na ang ground ay betrayal of public trust. Base sa konstitusyon, kailangan ang pirma ng one-third o one hundred six congressmen upang hindi na dumaan sa regular na proseso ang impeachment, lalo't naghahabol ng oras ang mga complainant. Samantala, sa pulong balitaan ay nilinaw naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega na hindi na pag-usapan ang impeachment sa ginanap na Christmas Fellowship sa Malacanang kagabi. Present sa fellowship na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos ang nasa dalawandaang kongresista.
Hindi naman siya bago, no? Like, nung kakaupo po ng ating Pangulo, yung first six months niya, actually, he met with the Solid North Congressmen. Um, last year, ang alam ko, we, we tried to schedule a, a meeting with the President, with the Congressmen, na parang salo-salo, not necessarily uh, Christmas dinner lang. At napagbigyan po tayo ngayon. Basically, dinner, saka present po yung resolution, konting kwentuhan. Wala, wala pong <laughs> kahit anuman katotohanan yung mga <laughs> lumabas o na-speculate o iniisip ng ibang tao.
Kinumpirma rin ni Secretary General Velasco na wala namang issue ng impeachment sa fellowship at nagkantahan at nagbatian lang ang lahat ng naroon. Idinipensa naman ni Ortega ang ipinresentang Manifesto of Support para kay Pangulong Marcos.
Usually naman po pag resolution, eh wala naman pong disturb, pero nakita nyo naman po yung threats nung <laughs> sa ating Pangulo. So it wa- I think it would warrant any kind any kind of support, formal or informal. Pero this time, syempre, um, sa local government nga po, pag may mga resolution of congratulations, kami po sa local government, dinadala pa po namin dun sa mga pinagbibigyan namin. Eh ano pa kung Pangulo po yung binigyan ng resolution of support.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.